Magandang araw, may gagawin ho tayong ano, ito. Ito, pressurized water gun. Hindi kuryente siya. Ito yung lagayan ng tubig. Ayan, ito. Tapos dito lumalabas yung ano, yung pressure ng tubig para kung ano ang gusto nilang linisin, no, ano, malakas to. Kapag ano, pag gumagana to, pag ginanyan mo yung kamay mo, masakit sa kamay ito. Saksak natin, tingnan natin kung ano ang sira. Ayan. Pindutin natin. Ayan, gumagana naman siya. Kaya lang problema, yung wala siyang puwersa. Hindi siya masyadong ano, yung malakas ang buga niya, kaya pinatingnan to. Ayan, sir. Hindi, wala siyang tulis. Ano lang siya, ayan. Kaya ang gagawin natin dito, kailangan palakasin natin yung pressure para ano, yung mga nakadikit sa mga singit-singit na dumi, matanggal niya. Pinipressure niya yung ano, yung dumi para matanggal yan. Babaklasin natin. Tanggal natin saksak. Ito yung tubig niya yan. Tabi muna. Dito muna tayo magbabaklas. Titingnan natin kung malakas pa yung ano, yung bomba ng ano, ng motor niya. Ito yung pinaka ano niya, yung pinaka motor niya. Yung transformer niya. Tapos ito, bumavibrate to para yung ano, yung ayun, yung pinaka shafting niya sa may loob, yan, kung nakikita nyo. Kung may pressure dito para ilabas yung tubig na malakas. Saksak natin. Malakas naman. Kaya ang ano, ang gagawin natin dito, dito tayo tututok, babaklasin natin itong harapan para makita natin kung ano yung baka may nakabara, puno na ng dumi, kaya hindi malakas ang pressure niya.
Pindutin mo daw yung wala siyang kain.
Bale, ito yung mga pyesa niya rito sa ano, para sa pressure ng tubig na to pag sinasaksak. Ito yung motor niya. Ito yung spring na bumobomba sa kanya na galing dito sa pinaka ano niya, yung pinaka shafting niya, yung stick. Tapos ito naman yung mga ano, itong maliliit na to, yung bulitas na to. Ayan. Ito naman yung ano, yung para mapino, para lumiit yung butas ng tubig palabas na dito. Ayan. Ang gagawin natin, lilinisin natin to. Tatanggalin natin yung ano, yung bara dito sa butas. Ayan, yan. Papunta rito. Kasi ito yung ano, yung butas na to. Ito yung butas na to. Ayan, kung nakikita niyo yan, ayan, maliit na yan. Ayan, sundutin natin. Siya nakatutok doon sa may ano. Kung nakikita niyo yung butas doon sa may pinakaloob. Ayan, yung tagusan. Ayan, ang pinakaloob. Ito yon. Ito. Ayan, ito yan. Itong butas na to, ayan, yung maliit na yan. Kung nakikita nyo, nakatapat yan doon. Nakatapat doon sa may pinakabutas. Para yung pressure niya, lumabas. Kasi pag naano to, pag natakpan, pag napahalang to, mahihirapan siyang ano eh. Kung pahalang to, mahihirapan siyang lumabas dito yung tubig. Galing dito sa pinakatab niya, yung pinakatabo, para ilabas niya rito yung pwersa ng ano, ng tubig. Ang gagawin natin dito, lilinisan natin. Ito, lilihain lang natin para ano, matanggal yung dumi. Tapos sa pinakaloob, lilinisin na natin para yung mga maliliit na dumi na bumabara dito sa may daanan ng tubig, matanggal. Tapos ito, anin din natin siya ng ano, ng yung butas niya, yan, tagusan na yun. Ayun. Tanggal natin yung dumi. Ay, ito, tatanggalin din natin yung dumi. Ayan, oh.
Ayan o. Lumalabas na yan. Itong pinasusundot ko, tumatagos na siya. Ayan o. Ayun. Ibig sabihin na tinanggal na natin yung dumi dito, yung mga butas niya, tinanggal na natin yung dumi. Dito, yung mga maliliit, ito yung mga maliliit na butas, inanuhan na natin, nilinis na natin ng ganito, itong pagdibling to. Kasi ito yung sakto sa butas lang, sinundot natin. Gagawin natin na lalangisan natin siya para at sa hindi siya masyadong masikip. Basta itong butas na to, kung nakikita niyo ito. Yan. Nakasakto lagi siya sa may butas na yun. Yan. Tapos itong ano, itong malalim na to, ito yung malalim na yan. Kailangan sakto siya rito sa may butas naman dito. Ito lang to. Ayan, sakto siya rito. Ano, kung pagmamasdan nyo, pinaka ano niya, yung pinakamalalim niya, pinakakanal, nakasakto rito. Kasi pag sumakto yan dito, yung butas niya rito sa ilalim, sakto rin dito eh. Tapos itong mag-iigpit, itong pinakabilog na to, itong bilog na to, itong dulong to, dito sa babaw na to. Ayan, nakaganyan siya dyan. Oh. Sa loob ah, sa loob yan. Ayan, naigpitan na natin. Ito, ibabalik natin to. Ang unahin natin, itong pinaka-bulitas niya, ipasok sa loob. Tapos itong spring na may goma, ay, itong spring na may plastic. Ayan, ganyan siya. Oh. Tapos ito na yung, ano, yung pinaka-lock niya. Ayan. Ayan. Ipinalang natin.
Ayan, ibalik na uli natin. Ang basta ang ginawa lang natin, nilinis natin yung mga butas na mga linalabasan ng ano, ng pressure ng tubig para matanggal yung bara. Sasaksak natin, tingnan natin kung malakas na yung buga ng motor niya, kung malakas na yung pressure niya. Saksak na. Ayun o. Ang lakas na ng vibrate. Gagawin natin ilalagay natin tong ano, tong pinakatabo niya. Pindutin ulit natin yung switch. Lakas no. Masak. Ayan, lumakas na uli yung pressure ng ano niya, ng bomba ng ano, ng tubig. Makakatanggal na to ng mga gusto nilang tanggalin na ano, mga nakadikit sa mga ano nila, sa mga kadalasan ito ginagamit sa pintura eh, para matanggal yung ano, yung pinakamantsa sa pang-silk nila. Balik na uli sa dati. Yan po, sige po, maraming salamat sa panonood. Basta watch, share and subscribe na po kayo sa mga ginagawa para at least natin nasusubaybayan niyo. Salamat po.